Payag daw si ano eh. Sabi ko, papaluto nga ako ng dinakdakan sa'yo, sabi ko.
Kanino?
Kay ano, kay Arby. Oo, sabi niya, pero wag lang sa tuwa, sabi niya. Hindi ko labas yun, sabi niya. Huwag kang mag-alala. Pare-pare tayo.
Si baba, si lalaki ko, forty-one lang.
Yung lalaki, forty-two.
Samantalang anak ko, forty-two. <laughs>
Tapos si babae, thirty-seven. Pero laki na rin yung babae ngayon, kahit
Sabihin mo, pwede kang ihawin? Saan ka pupunta? Tatawid ka? Bakit nag-iisa siya? Tatawid siya. Wala na. Ay, ito! <laughs> Ang dami! <laughs> Nandito pala yung mga nanay. Ayan, oh!
Ay, ang dami.
Ang dami nila, oh! Oh. Wow, ang dami! Happy family!
Dalawang nanay.
Ayan. Ang dami nila.
Maamoy mo talaga yung baboy, ano? Baboy damo talaga.
Ang hahaba ng nguso, no?
Hmm.
Saan sila pupunta?
Naghahanap ng pagkain.
Ay, bibigyan kasi ni Lolo. Kaya pala.
Bawal magpakain, ah.
Kaya nga.
Sandali lang. Gutom sila. Ang dami nila, oh. Wala, nagkagulo tuloy sila.
Tinapay.
Tinapay. Marunong na kumain ng tinapay. <laughs> Marunong pala sila kumain ng tinapay. Paano yung pag, ano na, pag matanda na sila, mamamatay na lang sila dyan.
Ano hindi?
Kasi hindi naman sila hinuhuli.
Mamamatay na lang siguro sila.
Kasi ayun oh, ang dami-dami nila.
Malakas yung tubig eh.
Ang lakas ng falls.
Ang paborito natin na spot, maraming tubig dito.
Oo, ang dami doon. Patingin nga ako. Galing-galing talaga ng mga lu...
Paborito, paborito ko yung green. Red.
Anong pangalan niya? Gumamela?
Gumamela. Basta nakakita ka ng red dito, pasahan mo siya, tawang-tawa. Tapos ang best friend ko naman na nasa middle.
Pasaan din kaya ito? No?
Doon din lang sa
Nakadaan, nakadaan na ba tayo rito?
doon din lang sa nilulusutan natin.
Ayan oh.
Nakita mo, Cornhill at saka yung Sir Cecil's Ride dati.
Scissors Ride. Pero hindi pa tayo doon nakadaan.
Hindi pa nga. Pero maputik yan, lupa yan.
Kaya nga.
Pero mababa lang yun.
Oo.
Pababa na lang yun ng todo. Tapos saka lang sila pakakawalan after ng fourteen days. Negative.
Oh. Kami ay nasa bundok. Ito yung lusot din ng isang ano. Di ba doon tayo galing? Tapos, tumawag din sila.
Of course.
Una kami, una ako, una kami ni Margie. Ah, huli si Kulot, huli si Kulot lagi. Mm, picture.
Ano ka sa buhay mo?
<laughs>
Yaan po yung patingin.
Ooh, ganda ng view at ng panahon. Yun.
Parang yan yung, ano, parang yan yung violet.
Doon kami pupunta sa building na yun.